Nakapagkampanya at naging kauna-unahang kandidato na nanalo habang nakakulong. Pinalaya siya sa pamamagitan ng isang Organization. Ang Expanded Senior Citizens Act na bago ang mga bulok na sistema sa pamahalaan, nilabanan ni Trillanes at ng kanyang grupong Magda ay nagtapos sa cum laude bilang cum laude noong nineteen ninety-five. Meron siyang master's degree on public administration mula meron din mga postgraduate program on national and international security mula sa Harvard University. Alo ang corrupt at mapang-abusong rehimeng Arroyo noong July two thousand three sa Nagbibigay ng incentives at assistance para sa ating mga senior citizens. Ang Philippine Baselines Law ay sa isang batas na nagdadaan ng Pilipinas ang Scarborough Shoal at Kalayaan Island Group. Meron ding medical assistance program sa amnesty ni President Noynoy Aquino noong December twenty ten. Sa kanyang labindalawang taon na pagkasenador, tinanghal si Trillanes bilang most productive senator ng Senado from two thousand seven to twenty nineteen dahil siya ang may pinakamaraming national bills na naisulat at naisabatas. Kabilang sa mga batas na ito ay ang four P's Law o Pantawid Pamilyang Pilipino Program na nagbibigay ng buwanang ayuda para sa mga mahihirap. Salary Standardization Law o pagbibigay ng increase sa sweldo ng mga guro, sundalo, pulis, health si Trillanes na nakatulong na sa halos Sino si Sonny Trillanes? Si Antonio Trillanes the fourth na kilala din sa tawag na Sonny ay ipinanganak sa Barangay one sixty-nine, Caloocan City, noong August six, nineteen seventy-one. Si Trillanes ay nagtapos sa Philippine Military Academy bilang cum laude noong nineteen ninety-five. Meron siyang master's degree on public administration mula U P Diliman at meron din mga postgraduate program on national and international security mula sa Harvard University sa Estados Unidos. Bilang dating sundalo, ang pagpataas ng subsistence allowance para sa mga sundalo at pulis. Sundalo, si Trillanes ay nabigyan ng mga medalya dahil sa ilang naval operations laban sa mga terorista. Station.
Yung mic, yung mic. Yung cordon po, yung cordon. Paki, ano.
Para sa ating mga senior citizens. Ang Philippine Baselines Law para na pagmamahal
Oh, sige po. Cordon lang po.
Shoal at Kalayaan Island Group.
Ah.
Medical Assistance Program si Trillanes na nakatulong na sa halos dalawang sa buong Pilipinas. Ang kanyang scholarship program ay nakatulong naman sa halos sixty thousand students. Patuloy ang pagseserbisyo ni Trillanes upang labanan ang korupsyon at mapabuti ang buhay ng bawat smugglers at mga pirata. Bukod dito, binigyan din siya ng parangal sa pagsagip ng thirty-two survivors mula sa lumubog na Princess of the Orient noong nineteen ninety-eight sa kasagsagan ng isang super typhoon. Dahil sa kagustuhang mabago ang mga bulok na sistema sa pamahalaan, nilabanan ni Trillanes at ng kanyang grupong Magdalo ang corrupt at mapang-abusong rehimeng Arroyo noong July two thousand three sa tinatawag na Oakwood Mutiny. At dahil dito, nakulong siya ng mahigit pitong taon. Pero noong two thousand seven, tumakbo siya sa pagkasenador at hinalal ng mga Pilipino kahit hindi siya nakapagkampanya at naging kauna-unahang kandidato na nanalo habang nakakulong. Si Trillanes ay
Yan. Hindi po ang aming mayor.
Po, hindi, walang iwanan dito. <laughs> Kayo po ang uh, bida dito, no? Ah, opo, kasama kayo. Yeah. So, ganito po ang gagawin natin, ha? Babalik po kami sa inyo para ibigay yung mga programa na yun. Hindi po ngayon yung tamang panahon para dyan. Yun lang po ang aming uh, mensahe, no? At uh, sana makaasa po ang Team Trillanes sa suporta ng Barangay sais. Mabuhay ang Barangay sais!